Imbis na inaaway natin ng China, magkaroon na lang tayo ng joint exploration sa kanila sa West Philippine Sea. Bakit hindi na lang, sabihin natin sa China, bakit hindi na lang tayo mag, mag, mag-usap para sa profit? Huwag na muna natin pag-usapan ng teritoryo kasi hindi tayo magkakaintindihan dyan. Di ba? Pag-usapan natin yung kita. Magmuskito ka na dyan, bumutas ka na dyan, hindi naman natin kaya eh. Wala naman tayong kakayahan para bumutas, ma'am. Wala pa tayong kahit anong equipment dito para tayo ang bumutas. Ang China, sigurado, meron yan. E di tsaka tayo maghati. Kung gusto na, kung ano ba gusto ng China, dahil ikaw ang namuhunan, o di kung gusto mo, sixty sa'yo, forty sa amin. Basta pagkakitaan na natin siya. Huwag natin, huwag tayong masyadong maging matigas kung ang kumakalam naman na yung mga sikmura ng taong bayan. Di ba? Mahirap maging matapang masyado nang gutom ka. Kasi yung katapangan na yun, nagiging pangsiraulo na yun. Kapag ka pinatigasan natin, baka ma'am, mga apo na natin, wala pang makinabang dyan. Kasi sila mahaba yung P C nila eh. Tayo ma'am, hindi. Oo. Eh, ako naman, kung sana wala tayo sa krisis na to, na dinadaanan natin ngayon, pwede tayo mak- makipagmatigasan. Eh, sa akin, gutom na yung kababayan natin, ma'am. Trilyon na ang utang natin. Eh, dapat eh, matuto din tayo ng diplomacy, di ba? O. Kasi yung panahon ng katapangan, hindi ito yung oras na yun. Wala tayong isusukong teritoryo. Never. Huwag natin gagawin yon. Sa profit lang. Parang nagnegosyo lang tayong dalawa, ma'am. O sige, ano lang tayo dyan, butas tayo dyan, ha? O basta yung kita dyan, dahil ikaw ang namuhunan, sixty sa'yo, forty sa akin. Ganon.
Sir, baka tayo yung forty, hindi sila yung forty.
Eh, wala naman tayong puhunan. Oo, eh, man. Napakapangit naman nun kung wala na tayong puhunan, ikaw pasiga. Parang...